Ipinagtanggol ng palasyo ang pagkakatalaga kay dating Quezon City Police Chief Magtanggol Gatdula bilang bagong N B I Director. Katwiran ng Malacanang ang kwalifikasyon ni Gatdula ang pinagbatayan ng kanyang appointment. Nagbabalik sa kanyang Fast Break News si Benedict Galazan.
Itinanggi ng palasyo na ang pagkakatalaga bilang direktor ng National Bureau of Investigation kay retired Colonel Magtanggol Gatdula ay paghahanda sa pagsuko ni Senator Panfilo Lacson. Ayon kay Presidential Spokesman Edwin Lacierda, una nang napabalita ang pagsuko ni Lacson bago pa mai-appoint sa N B I si Gatdula na kilalang malapit sa senador.
The belief that Senator Lacson will be able to obtain fair, a fair and fair trial under the Aquino administration. So I do not believe there is any relevance or bearing to the appointment of uh, Mister Gatdula.
Ayon pa sa kalihim, hindi ang koneksyon ni Gatdula kay Senador Lacson ang nagtulak para i-appoint siya ni PNoy at hindi rin para mapabilis ang pagsuko ng senador sa pamahalaan.
Just like to emphasize that there is no bearing on his uh, work with, uh, Prof- uh, with uh, Senator Lacson.
Ayaw naman magbigay ng opinyon ng kalihim sa usaping hindi sa mga tauhan mismo ng N B I kumuha si PNoy nang itatalaga kapalit ni Mantaring.
Kung may pipiliin siyang tao, siguro ang, ang unang pipiliin po niya at ang natural na pipiliin niya yung mga taong naniniwala sa kanya.
Si Gatdula ay miyembro ng isang samahan na kilalang sumuporta kay Pangulong Aquino noong panahon ng eleksyon. Benedict Galazan, Fast Break News.